Kumusta mga pards? Isa na namang araw dito sa Edmonton, Canada. Welcome to J-Zone Vlogs. So, eto, kaka-off lang natin sa trabaho, no? Um, so, itong araw na to, um, unang araw ng ano, linggo, Lunes. Meron lang tayong pipick upin, no? Kasi yung three sixty lens natin, nag-crack na pala. Ito, okay, hindi ko alam kung makikita sa, sa camera na, pero ito, nag-crack na siya. Meron ako nakita nag, uh, nagba-buy and sell nung mismong three sixty lens lang. Uh, so yun, nakausap ko siya at uh, available pa naman. So puntahan natin ngayon. Sana okay pa, walang, walang gasgas o ano man, para mapalitan natin yung lens natin. Sayang din eh. Uh, mura niya lang binibenta kaysa bumili pa tayo ng brand new, napakamahal. No, sa mga parts, nag, uh, kailangan ako. <laughs> So, kada uwi ako ng trabaho, no, galing trabaho, nagtitimpla muna ako ng French vanilla. So, bumili ako sa sa Tim Hortons. Kaya minsan sa Walmart meron eh, kaya sa Superstore. Yung, yung powder na tinitimpla lang talaga. Kasi hindi ko alam, no, kada uwi ako sa galing trabaho, lagi akong inaantok. Minsan, delikado, nagmamaleho ko, inaantok ako, parang, parang nakakatulog ako habang nagmamaleho. Kaya ito, nakuha na natin yung three sixty lens natin. Ayan, oh. Alright. Buksan natin. So, mix ko na kanina dun, no? Napakabait ni Kuya. Bigyan niya sa akin ng mura talaga. Ayan, oh. May balot pa, oh. O, di ba? O, bago na naman yung lens natin. Ayos, di ba? Napag-usapan namin bago ako umalis doon. Ano bang importante? Um, yung kumikita ka ng malaki, pero late ka nang umuwi sa bahay kasi overtime ka ng overtime. Sino ba makakaalala na nag-overtime ka o nag-stay ka ng late para sa trabaho? Yung company mo ba, maaalala nila yon? Hindi naman, di ba? Ang makakaalala lang nun, yung mga anak mo. Ay, si daddy late na umuwi. So karamihan dito sa Canada, kayod tayo ng kayod. Minsan napapabayaan na natin yung anak natin, hindi na natin nabibigyan ng time. So kaya kami ng misis ko, nag-adjust kami. Kasi dati, kwento ko lang sa inyo, dalawa yung trabaho ko. From seven A M, pasok ako, lalis ako ng bahay, tulog sila. Um, uwi ako, off ako ng trabaho hanggang one A M, sa, kasi seven thirty to four thirty sa unang trabaho, tapos five to one A M sa pangalawa. So uwi ako, <laughs> tulog na naman sila. So hindi nila nakita ng buong linggo, di ba? Off ko naman ng weekends. Off naman ako ng weekends, no? Kaya lang, syempre, pagod ako, di ba, buong linggo. So pagka Sabado, nag-sleep in ako. So ano oras na ako gumigising? eleven ng tanghali. So ilang oras na lang matitira para sa araw na yon? Eh, may mga errands pa kami, di ba? Mamamalengke pa kami. Alam mo yon, So kulang na kulang yung time na, na nabibigay ko sa mga anak ko noon nung nagdadalawang trabaho pa ako. Ngayon, nag-adjust na kami ni Missus So salitan na kami ng trabaho. At least ako sa umaga ng trabaho, pag uwi ko ng hapon, ako naman magbabantay sa kanila, ako naman makipaglaro sa kanila, asikasuhin ko sila hanggang sa makatulog sila. Tapos si Missus papasok ng gabi. Tapos, yan, buong weekdays lang kami ng ganyan, paikot-ikot. Tapos weekends, may time uli kami, buong pamilya, magkakasama kami. So yun nga, yun nga sabi ni Kuya, no, nung binagbilang ko, uh, sabi niya, mga trabaho natin, madali lang tayong palitan yan. Kasi may kinuwento niya, mayroon daw siyang katrabaho na himatay. Tapos, nung araw na nahimatay siya, nag-post agad yung <laughs> company nila ng ano, ng hiring <laughs> para sa position niya. Sabi ko, grabe. Yun lang nangyari, nahimatay lang, nag-post agad ng ano, na bakante na yung posisyon, o, di ba? So, madali tayong palitan ng mga company na pinagtatrabahuan natin. Pero, yung time na ina-allocate natin sa mga anak natin, sa pamilya natin, yun ang ano, hindi hindi mapapalitan. So yeah, alam ko mahirap ang buhay, kailangan natin rin kumayod kasi hindi naman tayo mabubuhay ng walang pera, di ba? Nang walang sisweldohin, kailangan din. Pero pag maka-adjust na tayo, pag maka-adjust na kayo dito sa Canada, uh, kayo ni Missus or ng sino man katulong mo sa pamilya nyo, uh, magtulong-tulong lang tapos makaka-adjust din kayo. Oo, matagal din kaming nag-adjust. I mean, matagal din kami bago naka-adjust. Pero ngayon, uh, naka, maayos na naman na yung setup namin. So usually, no, uh, kada weekend kami namamalengke, buong pamilya kami pumupunta. Kaso this weekend, umalis nga kami, pumunta kami ng Lake Louise na namasyal kami, yun, creating memories ulit sa pamilya. Um, so hindi kami nakapamalengke nitong weekend. So ngayong Lunes, ako na lang muna pupunta at mamamalengke. So samahan niyo ako ha, papakita ko sa inyo yung Costco. So ito mga parts, no, pa on, on the way tayo ngayon papuntang uh, Costco para mag-grocery. Gusto ko lang i-share sa inyo, no, kung paano kami, ako pati ng pamilya ko, kung paano kami maghanda kapag winter time dito sa Edmonton, Alberta, Canada. <clears throat> So, simulan namin sa sarili muna namin, di ba? Kailangan ihanda natin yung mga obvious, yung damit. Kasi yan yung talagang kailangan natin. So, una, yung jacket. Lalabas na namin yung mga jacket natin, pang winter jacket. Meron kaming jacket na pang, pang malakasang malamigan. Tapos meron din kaming jacket na, alam mo, yung tama lang na lamig. Kailangan protektahan mo yung ano eh. Kaya maprotektahan natin yung, yung madaling lamigin sa katawan natin. Ano ba? Yung tenga, yung kamay, yung paa. Yan, madaling, madaling lamigin yan. Kaya pag nagkakaroon ng ano, ng mga frostbite ang tao, kadalasan sa daliri, sa tenga. So syempre sa kamay, yung gloves. Sa ulo naman, merong ano, Bonnet. Sa atin, bonnet ang tawag, no? Pero dito kasi ang tawag dito, tuk. <laughs> Tuk ang tawag nila dito sa bonnet. Yung bonnet kasi, hindi lang yung ulo mapoprotektahan, pati yung tenga mo kasi mako-cover din yung tenga mo. Yung iba, kung, uh, meron din silang earmuffs, so para hindi manlamig yung tenga nila. Yan. Tapos siyempre, yung mga layer-layer natin sa pangilalim natin sa jacket, uh, kailangan din yon. Tapos meron din silang tinatawag na long johns dito, no? So yan yung parang, sabihin natin eh parang ano, tawag nito, parang leggings na pangilalim, pero fleece siya. So mainit-init siya, pangilalim siya, tapos papatungan ng, papatungan mo lang ng pantalon mo. Ayan. Tapos yung mga bata sa school, kasi minsan kahit winter, pinapalabas din sila para maglaro, no? Um, basta hindi bababa ng minus twenty yung temperature. So meron din silang ano, winter suit or snow suit. So yan, kahit madumihan sila, magka, magpagulong-gulong sila sa snow, okay lang kasi waterproof yung snow suit nila. So importante yun sa mga bata, lalo na pag maliliit pa sa school nila. Tsaka warm din yun. Tumutulong din yun para maging warm sila. Yung ano, isa pa palang madaling lamigin sa katawan natin, yung leeg. So para maprotektahan yung leeg natin, kailangan natin ng scarf. Yung iba, kailangan mo ng winter boots, lalo na kapag uh, <clears throat> nagbabas ka lang, wala ka pang sasakyan, yan, kailangan mo ng winter boots. Kasi madali ring lamigin yung paa. So yun yung para sa amin, no. Para naman sa bahay, kailangan i-check natin yung ano, i-check namin yung furnace namin. So every year, no, nagpapa-annual check ako ng furnace namin. So yung di nakakaalam, no, yung furnace, yun yung nagbo-blow ng mainit na hangin sa bahay natin kapag uh, ganitong winter na malamig. Yung budget din kasi biglang tataas yung ano, no, yung bill natin sa sa natural gas. So yung natural gas, yan yung ano, tumutulong sa sa furnace natin para mag-create ng heat. So dito sa Canada, no, lalo na dito sa mga malalamig na area. Ah, kasi sa Pilipinas ang ang karaniwang bill lang natin, 'di ba, is ano, kuryente, tubig, internet, telepono, yan, no. Dito sa Canada may additional, yan ay natural gas. So yan yung nagpapainit sa bahay natin, tumutulong sa furnace. So yan, magi-spike yan pagka ganitong winter kasi syempre laging kinikip ng furnace na mainit yung bahay natin. So regarding sa furnace pa rin, no, kasi merong exhaust yan sa gilid ng bahay. So kailangan regularly i-check natin yan, lalo na kapag nagko-cold snap. Kasi minsan nabablock yan, yung, yung exhaust, nabablock ng yelo, nagyiyelo siya. So ang nagiging problema niyan, kapag na-block niya yung exhaust ng furnace, magkakaroon tayo ng carbon dioxide problem sa bahay. Nako, delikado yun. Kasi pwede tayong malason yan ng carbon dioxide. Tapos, ihanda na rin natin yung mga shovels natin. Yan, yung panggamit natin para mag, uh, Maglinis ng snow. So yung shovel, tsaka yung scraper natin, yan kasi yung scraper, yan mas madali ang gamitin kapag uh, nagigiyelo yung mga semento. Alright, yan naman sa bahay, no? Sana ba nakalimutan? Ah, wala, ewan ko lang, no? Baka may nakalimutan ako, paalala nyo sa akin sa comment. Sasakyan naman natin, paano natin ihahanda ang sasakyan natin. Siyempre, unang-una yung regular maintenance, no? Lalo na yung pagpapalit ng langis. So pag summertime, ako lang nagpapalit ng langis ng mga sasakyan namin, no? Kasi tipid eh, kasi bibili ko lang yung oil at saka oil filter lang. Hindi na ako magbabayad ng labor. Kaya lang pag winter, malamig eh, hindi natin kaya <laughs> magpalit ka. Magpalit ng sarili natin sa driveway, malamig. Sa dealership ako nagpupunta para magpapalit ng oil. Tapos, ihanda na rin natin yung mga snow brush nung sasakyan natin, snow uh, ice scrapers. Yan, kasi kailangan natin din yan. Uh, nagpapalit din ako ng gulong. Yung mga sasakyan natin, may dalawang set ng gulong natin dito. Meron akong set ng all-season tires, yan gamit ko pag, uh, pag summer. At saka merong set ng winter tires. Uh, all season, but, but ano, pag magpapalit ka pa ng winter tires, hindi. Kasi yung all season, actually pang ano lang talaga siya, ulan, pang summer, pero hindi talaga siya recommended para sa winter, no? Kasi dito sa Canada, kailangan yung mga gulong na recommended na pang winter, meron siyang, meron dapat siyang logo ng ano, snowflake logo sa gilid. Papakita ko dyan sa screen, no? So kung gusto mo na hindi ka na magpalit ng gulong, mayroon silang tinatawag na all-weather tire. Yan, medyo okay na yan kasi year-round na yan. Hindi mo na kailangan palitan kasi may meron siyang snowflake na logo sa gilid. Okay? Tapos, uh, ano ba pagkakaiba? Bakit ka pa nagpapalit ng winter tires? Kasi yung mga ordinaryong gulong, yan, like yung all-season, yung summer tires or performance tires, um, naninigas yung rubber compound nila kapag uh, uh, plus seven degrees Celsius pababa. So pag matigas na yung goma, syempre wala ng grip, di ba? So yung mga winter tires at saka yung all-weather tires, hindi basta-basta tumitigas agad yung goma. So meron ka pang grip. Yun ang advantage nun. So ano pa bang hinahanda sa para sa sasakyan? Yung driver mismo. So dapat, kasi ilang buwan tayong nag-enjoy ng summer, no? I-review ko na yung kung paano mag-drive sa <laughs> winter time. So unang-una dyan yung distansya. Yung distansya mo sa sasakyan na nasa unahan mo. Kailangan mo ng mahabang distansya para at least kung may emergency braking na kailangan, hindi ka aabot agad dun sa sasakyan na nasa unahan mo. Hindi mo siya mababangga. Speaking of braking, dapat yung process mo ng pagbe-brake, malalahanin mo na. Kasi uh, kapag madulas ang daan, hindi pwede na bigla-bigla yung brake. Kasi dyan nagre-result ng Nagpag-slide ng sasakyan o kaya minsan umiikot pa ng three sixty. Kailangan yung braking natin, yung press muna ng konti, tapos dahan-dahan D D N. Yan. Kailangan rin natin maghanda ng sunglasses natin. Hindi lang yan para sa summertime dito, para rin yan sa wintertime. Kasi kapag bagong bagsak yung snow, tapos masikatan sila, masikatan ng araw, di ba puting-puti ang snow, magre-reflect yung sikat ng araw sa'yo. Kaya kailangan mo rin ng sunglasses. Nakakasilaw yun. Kailangan na rin natin i-check yung heater ng sasakyan. So dapat ma-check natin na gumagana ba, wala bang problema sa heating system ng sasakyan para hindi tayo lamigin <laughs> habang nagda-drive. Kailangan mag-stock din tayo ng, ano, ng windshield washer. Yung i-stock natin na windshield washer, dapat yung pwede siyang gamitin kahit na minus forty, minus fifty, yung hindi magpo-frozen. Kasi madumi ang kalsada kapag winter time. Halimbawa, bilang umiin, matutunaw yung snow, maputik, para, parehas ngayon, napakadumi ng mga sasakyan. <laughs> So mga sa-, yung mga sasakyan dito, no, pagka winter talagang andudumi. So kaya, ayan pa, kailangan mo pang i-maintain yung sasakyan natin ng linis, ng hugas, para hindi kalawangin, para hindi masira agad yung mga exterior. Ayan. Remind na rin natin yung sarili natin sa mga kalsadang dadaanan natin. Kasi yung mga tulay, mga bridge, mga overpass, mas madaling lumamig yon kaysa yung mga kalsada na nandito lang sa ground. Madulas parati ang mga tulay. Makita mga parts, nandito na tayo sa Costco. So una kong kinuha yung pangmalakasang ano, windshield washer. Ayan. So kayang, kaya niyang hindi mag-freeze kahit minus forty-five. So dito sa Costco, ano to, no? Parang warehouse na grocery. So bulto-bulto yung mga binibenta nila dito. Um, parang yung katulad dyan sa ano, S N R. S N R dyan sa B G C. Parang ganyan, warehouse. Ano. Yan. So halo-halo dito, may grocery, may mga electronics din, may mga furnitures, may mga appliances, lahat. Nandito. Ito yung cookies na ano, paborito ng mga anak ko to eh. Yan. Ay, ito. Ito maganda yata. Ay, may biyak. Ito, ito, ito. Pang perfect. Yan, so may tinapay na tayo. May cookies na tayo. Ah, ano pa ba? Tsaka dito na sa Costco, mayroon mga free taste. Ayun, may free taste doon, no? Dito kami namamalengke sa Costco kapag kailangan namin ng mga bulto-bulto. Yung mga karne, pork, chicken. Kasi maganda dito, bulto. Mas mura ang pag binili ng bulto. Ito, may lapitan tayong isang free taste, no? Hmm. What's inside? This cream cheese?
Yeah.
Okay. That's the cream cheese. Ayan, nakakuha tayo ng isang free taste. Tortilla wrap na may foam cheese. Ayan, yung masarap.
Hmm. Sarap. Ano, tuloy yung mga manok nila, oh. Itong isang to, tatlong buong manok, no? thirty-five seventy siya. So divided by three, ilan ba yan? Mga twelve dollars, no? Mga ganon, eleven, mga eleven fifty, mga ganon, no? Kada isa. Hilaw pa yan, ha? May papakita ko sa inyo na ano, lutong manok. seven ninety-nine. O, diba? Luto na. Mas mura pa yung luto kaysa sa hilaw. Isa pang mura dito na bilihin yung ano, dun sa bandang cashier nila, yung hotdog. Yung hotdog meal nila. So may hotdog na sa buns. Tapos may soft drinks ka. one fifty, one dollar and fifty cents. Tapos yung drinks mo, refill pa kung dito ka kakain. So ito, kailangan din natin ito, no? Favorite ng mga anak ko to eh. Nutella ang favorite nila, pero ito, twelve ninety-nine na hazelnut spread yan. Paborito ng mga to. Parehas na lang, parehas lang talaga ng lasa ng ng hazel, ng hazelnut, sorry, ng Nutella. Ah, kailangan na natin ng fish cracker kasi yung binabaon nila sa school eh. Ayun. Ayun yung fish cracker. So, eleven ninety-nine. So, maraming laman na to. Ilan ba laman ito? Ay, bukas. Again, ito yung magandang ano, packaging. So, ayan, oh, twenty-four packets na to. Pwede na to. So, ito yung Nutella nila, no? Yan, oh. Ito mo yung Nutella nila. fifteen ninety-nine. Compare sa Kirkland, twelve ninety-nine lang. Pwede. <laughs> Kaya lang mahal. Halos one thousand dollars. Nyak. <laughs> Mag-jogging na lang tayo. Pag nasa Costco na rin kami, merong pasyal-pasyal na rin. Parang window shopping na rin. Gaya nito, oh. Ang ganda ng e-bike na to. Fat tire. Kaya lang, two thousand na rin. <laughs> Maganda lang tayo, magpadyak na lang tayo. Pero ang taba ng gulong, oh. Kasi pwede yan pang off-road eh. Tsaka pang, pang snow. Pwede, pwede pang snow na rin yan. May ano na rin sila dito, dried mangoes. Oh. <laughs> Philippine brand, dried mangoes. Ayos, diba? So kagandahan lang dito sa Costco kasi pwede mong isoli yung mga nabili mo dito kahit matagal na sa'yo. Oo, kasi doon muna meron kaming ano, na nabili na parang stroller sa mga bata. Eh nasira yung ano, yung pinakagulong nung, nung stroller nung nasira.
Eh, ano na sa amin yun, mga tatlong taon na yata sa amin nandun yun. Dinala ko rito, binalik ko. Tinanggap pa rin nila. Kahit wala kang resibo kasi may record sila ng transaction mo dito eh. Pero ako, tinatago ko lang yung resibo ko para sure lang. Tapos, meron nga ako nakita nung una eh, nagsusukoy nung kama. Yung talagang kutsyon mismo. Manilaw-nilaw na, alam mo yun, yung dumi-dumi. Tapos nakita ko, tinanggap pa rin nila ng refund. Ewan ko kung paano nila nagagawa yun. So, hinahanap natin yung spam. Ayun! Ayun ang spam. Paboritong paborito rin to ng ano ko eh, ni Xander, yung pangatlo. Pangatlong bugoy. So yan, makompleto na yung listahan natin. Isa lang kulang natin, yung cookies nila na pambaon din nila. Nakikita ko na, ito na. Ayun. Ayan. Ito yung gusto-gusto nilang baunin eh. So tingin ko kompleto na tayo, no? Bayad na lang tayo. Pila na tayo sa karera. Yan, pila na tayo sa kahera. So dito sa Costco, no, hindi ka pwede makapasok kapag hindi ka member. Kailangan mayroon kang card. So ito yung card natin. Ayan, baliktad eh. Bago kayo makapasok, ipe-present natin yung card. So kung hindi ka member, gusto mong may gusto kang bili dito sa Costco, kung may kakilala ka na member, pwede mo na lang ipabili. Kami kasi nagpa-member na kami kasi sulit naman kasi may cashback siya, no? So pagdating ng cashback every year na nabibigay sa amin, sakop na yung annual fee, tapos may extra pa. So sulit na rin. Ito kaya na nila, no? Ayan, no? Yun yung hotdog. So, ayan, pwede kayo mag-self-order dyan. Tapos pwede kayo kumain dito. Tapos, ito yung hotdog nila. Kung magkano. Ayun, no? <laughs> one fifty lang hotdog at saka drinks na yan. Free refill pa. Tapos kung dito kayo kain, yan, may mga table sila maliliit dito. Pwede kayo dito kumain. Yan. Kaya yung dispenser nila lang sa labas, sa labas. Kasi free refill siya. O, di ba? one fifty, busog na. Sabi ko kay Missus eh, kapag wala na kami pagkain, <laughs> ito na kami kakain ng hotdog araw-araw. Kaya pag lalabas na tayo, check nila yung resibo natin, no? Kukompare nila sa card natin. Hello.
Thank you.
Thank you. Thank you. Thank you. Sorry. Kala ko. <laughs> Alas sais na pala. Okay lang, makauwi na tayo kasi alas siyete, papakain na natin mga bata. Tapos papasok na rin si misis sa trabaho. So, tayo naman ang papalit sa kanya, magbantay ng mga bata. Kalimutan ko saan ako nag-park. <laughs> Laki kasi ng parking lot nila eh. Ayun, nakita ko na. So ito yung mga ano, no, isa sa mga first, first world problem nila. I guess namin na rin kasi dito na rin kami. Kapag nakalimutan mo kung saan ka nag-park. <laughs> Okay, last one. Kasya ba? Kasya. Kasya yan. Hindi kasi ng trunk natin, no? Pero mukhang kasya naman. Ayan, kasya na lahat.
Ayos. Balik na natin yung cart. Yung ibang tao, no, kapag masyado malamig, kaya tamad na nilang ibalik yung cart. <laughs> Iniwan na lang kung saan sila kapark. Kaya nyo, putik na, oh. Tutunaw na yung yelo, eh, oh. Kaya puro putik na eh. Ayan. Uh! Ayos! Whew! Isang araw na naman ang nakumpleto natin dito sa Edmonton, Canada. Sana nagugustuhan nyo yung mga binablog natin kahit papaano, no? Um, para man lang kayo magka-idea kung ano ang buhay dito sa Canada, kung ano ba talagang ginagawa ng mga Pilipinong immigrant. Sana nakakatulong na para magkaroon kayo ng idea, lalo na kung plano nyong pumunta dito, mag-migrate dito sa Canada. Sana nakatulong to sa inyo. O paano? Uwi na ako. Sa susunod na vlog mga pards. Ingat kayo parati dyan, ha? Ay, kapag may, pag may time naman kayo, pasubscribe naman, oh. Ha? Salamat! <laughs>